Hi mga kamami! Kumusta na kayo? Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. So isang magandang araw sa inyo mga kamami. So sa araw na ito mga kamami, ang gusto kong i-share sa inyo ay about sa kung paano mag-edit gamit ang cellphone. Opo. Pwede tayong mag-edit na gamit ang cellphone kung wala po tayong laptop, wala tayong tablet, at wala tayong computer. So, cellphone po ay pwede. So, syempre, ang gagawin natin ay ida-download muna natin si CapCut. Opo, ito po si CapCut. Ayun po, si CapCut. So, kapag na-i-download na natin, at syempre, meron na tayong nagawang video para i-edit natin. So, syempre, ang unang gagawin nating step sa pag-e-edit ay i-click muna natin si CapCut. Ayan. Kapag na-click na natin si CapCut, yung Get Started, i-click natin. Ayan. So, lilitaw lahat dyan yung mga video mo, mga kamami. So, pipili ka lang sa mga, alin sa mga dito ang gusto mo, pipili ka lang. So, pagsasamahin natin. So, ako pipili mga kamami. Ayan. Oh, ayan mga kamami, tatlo ang aking napili. Ayan. So, kapag nakapili ka na, so dito mo i-click yung add. Ayan, si add. Pindutin. Ayan. So, nandito na tayo sa pag-e-edit. So, ayan mga kamami. So, syempre, bago natin ipagpatuloy ang pag-e-edit mga kamami, syempre, punta muna tayo dun sa aspect ratio. Yung sukat ng ating video, i-upload natin ito sa YouTube. So, kailangan ang sukat niya ay 16.9. So, hanapin natin si aspect ratio. Ayan. Ayan si aspect ratio, mga kamami. Ayan. Pindutin natin. So, ayan, lilitaw sila. Merong 9.16, merong 16.9. Iba-iba po. So, dito po tayo sa 16.9. Ito po. Pindutin natin. Ayan. Kapag napindot na natin mga kamami, pipindutin natin yung check para maback tayo. Ayan. Kapag nakaback na tayo mga kamami, so tama na yung sukat niya. So, ang gagawin naman natin mga kamami ay kung gusto ninyong mag-add ng music background. Halimbawa ito.
Pindutin natin yung add audio. Ayan, pindutin. Tapos, kapag napindot na natin, merong sound na lilitaw dito na word at saka bilog. So, pindutin natin. Ayan. So, kapag napindot natin yun mga kamami, ayan, lilitaw ang mga iba't ibang background music. Ang iwasan po ninyong pindutin ay yung may mga pro. Kasi po yun may mga bayad. So, dito po tayo sa mga walang pro. So, mga free po ito, mga walang bayad. So, ang gagawin ko po mga kamami, pipindutin ko po itong isa, itong una, dahil nagamit ko na. So, ito po. So, ngayon, check natin kung gusto natin. So, halimbawa, ayaw natin yung sound. Pwede po natin siyang i-delete. May delete sa baba. So, pindutin natin yung delete. Tapos, pindutin lamang ulit natin yung sound para maglagay ulit tayo ng sound, mga kamami. At kung gusto natin i-add additional volume, taasan po natin yung volume para marinig natin maganda, mabuti yung sound. Tapos mga kamami, oh, ito pong isa ang pipindutin ko. So kapag gusto na po ninyo yan mga kamami, so i-click lamang po natin yung puti para mawala. Ayan. So meron na tayong sound. So ang isa pa po ay kung gusto natin ma-display yung channel natin dito sa screen habang nanonood ang mga viewers para malaman nila at makilala nila ang yung channel, ay madali lamang mga kamami. I-back natin, pindutin sa dulo. So, hanapin natin yung text, yung letter T, pindutin natin. Ayan, yung letter T, pindutin natin. Ayan. So, kapag napindot na natin yung text, so, ang hanapin naman natin ay yung add text, yung letter A. Pindutin natin. So, kapag napindot na natin, i-back natin, pindutin natin sa baba, i-back muna. Kasi maghahanap tayo dito ng mga letrang gusto natin ilagay sa pangalan natin, sa channel natin para maganda siyang tingnan. So, wag po tayong pipindo sa mga pro dahil may mga bayad po yun. So, hanap tayo yung mga walang pro. Ito po, ang nakita ko yung isa, ay hanap pa tayo ng medyo malaki-laki yung letter para kapag inano natin, tinype natin sa screen ay malaki ang maisusulat ng pangalan natin. Hanap tayo. Marami pa dito eh. Ito. Ito. Ayan mga kamami. So, hindi natin makikita kasi puti yung... Pero pag nakaganyan nakikita po ninyo, may puting letter na. Ibig sabihin, kung ayaw ninyo ng white color, pwede po kayong magpunta sa style. Sa pangalawa po, sa fonts, tapos po sa pangalawa. Pindutin po natin yung pangalawa.
Ayan po, napindot na. Pasensya na, naglalag. Tapos dito po maghahanap kayo ng kulay na gusto ninyong, halimbawa gusto ninyo ng green. Green, ayan oh. Magkukulay green po yung letter kung gusto ninyo ng violet. Kung gusto ninyo ng orange. Nasa sa inyo po. Ngayon sa taas naman po, pwede rin po. May mga letter po rito na may mga kulay na kaagad. Ayan, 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 oh, may mga green po. Tapos dito naman po, na nakalagay sa mga box, ayan po, magkukulay yellow po. Magkukulay sila ng violet. Kung alin po ang gusto ninyo dito. Or kung ayaw naman po ninyo, yung single lang na ganyan, so maglagay na lamang po kayo ng kulay. Ayan. Tapos, itatype po ang inyong channel. Halimbawa po yung sa akin. Ayan po. Ayan po. Mommy Lea Vlogs. So, ngayon mga kamami, pagkatapos po, pindutin natin yung sulok. Ayan, para mag-back. Tapos, syempre, kung gusto po ninyong medyo matagal nilang makita yung YouTube, yung channel ninyo, yung name ninyo, i-forward lamang pong ganon. Tapos, kapag nakuha na po ninyo yung gusto ninyo ng haba, so, pindutin lamang po yung puti para mawala. So, tapos mga kamami, kung gusto naman po ninyo banda rito ay lagyan ng subscribe or like and share and comment, pindutin lamang po yung sticker. Ayan. Kapag napindot na po yung sticker, ganito po ang lilitaw. So, dito po magta-type tayo ng subscribe. Subscribe. Ayan po. Na-type ko na po yung subscribe. So, pipindot po tayo sa baba kung alin ang gusto natin, yung subscribe button or yung subscribe natin. O subscribe lamang. So, ako po yung subscribe button. Ayan. Marami pong lilitaw na mga subscribe dyan. May mga pula, may black, or kung ano-ano man. So, pipindutin ko po itong subscribe now. Ayan. So, ayan mga kamami. Tapos, ilalagay natin dito. Ayan. Nasa sa inyo po kung saan po ninyo siya gustong ilagay. So, ngayon, kung gusto natin i-adjust, pwede rin po. Tapos, i-cancel po natin para mag-back. Ayan, pindutin ulit yung check. Tapos, kung ganun din po, kung gusto natin medyo mahaba na makita nila yung subscribe now, hilain lang po yung puti para humaba siya. Ayan. Tapos, kapag gusto naman natin siyang lagyan ng like and share, so pindutin yung puti, balik ulit tayo sa sticker. Ayan. Tapos, i-type lang natin dito sa bar na dito yung like And share. Ayan, pindot. Ayan po, like and share. Dito po, hahanapin natin kung alin dyan ang gusto natin. So, ako ang napili ko itong may tatlong kulay para maganda siya. Ayan. So, ilagay natin dito mga kamami. Ayan. So, kapag nagustuhan na natin yung like, comment, and share. So, i-back lang natin mga kamami. Pindutin yung cancel. Tapos, pindutin yung check. Yung check. Ayan mga kamami. Tapos, kung gusto rin pahabain ng konti para mag-match sila. Ayan. Ganyan lamang mga kamami. Forward lamang natin. Tapos, kapag na-kontento na tayo, nasiyahan na natin sa gusto nating mangyari sa video natin. So, i-click lang yung puti. So, ayan mga kamami. Ngayon mga kamami, ang gagawin naman natin mga kamami, kapag gusto natin maglagay ng halimbawa, gusto natin maglagay ng sticker na nakakatawa, balik lamang din po tayo sa sticker. Tapos, lagyan natin ng halimbawa, natutuwa tayo sa ginagawa ng pusa. So, pindutin yung sticker, tapos yung haha, yung tawa, yung haha na emoji lang ang gusto natin. So, lilitaw ang mga emoji. Ayan. So, halimbawa, ito ang pipindutin natin. Ayan. So, dito, ayan. Ayan, ayan, ayan. So, back. Ayan mga kamami. Ganyan lamang mga kamami. Ngayon mga kamami, kung gusto naman ninyo na gusto ninyo siyang makitang parang medyo bright ang video ninyo, punta po tayo sa adjust. Ayan po. So, nandito tayo sa una. So, i-forward lamang natin, pa-backward. So, hanapin natin yung adjust. Ayun, nakita natin na ito, itong adjust na ito. Pindutin po natin yung adjust. Ayan. Pagkapindot po, hanapin natin yung brightness. Brightness po. Ito, pindutin. Tapos po, makikita natin itong bilog na puting ito. So, i-forward lang natin ng konti. Ayan. Ayan po. Nasa sa inyo po kung gaano ka-bright ang gusto ninyo. Ako po, ito lang po ang gusto ko. So, i-back na po natin mga kamami. Ayan. So, tapos pindutin yung puti. Ayan. After po nun mga kamami, so pwede na natin siyang i-export. Para hindi makita yung word na CapCut, yung pinakadulo ng video natin, i-click po natin. Ayan. Para kapag natapos yung mag-end yung video, hindi lilitaw yung CapCut dun sa video natin. So, i-delete natin. Ayan. So, ayan mga kamami. So, ayan. So, pwede na natin siyang i-export mga kamami. Ayan. Ipindutin po natin yung export. Ayan.
So, ayan po, nag-export na siya. So, ibig sabihin, kapag natapos po ang pag-export niya, ito po ay mapupunta sa gallery natin at pwede na natin po siyang i-upload sa YouTube mga kamami. So mga kamami, sana po nakatulong ang video ito, lalong-lalo na po sa mga baguhan na kagaya ko na hindi pa masyadong nakakasunod kung paanong mag-edit ng video sa cellphone. Napakadali lamang po mga kamami. Sundin lamang po natin yung step by step kung paano natin gagawin para po na sa ganoon ay makapag-edit po tayo ng video at makapag-upload po tayo ng video sa YouTube. Ayan mga kamami, tapos papindutin natin yung others. Ayan, tapos mga kamami, pindutin natin yung quick. Ayan, pagkatapos po mga kamami, i-back po natin. Ayan, so tingnan po natin, nasa gallery ko na po siya mga kamami. Ayun mga kamami, nasa gallery ko na siya. Ayan. So, ayan mga kamami, pwede ko na siyang i-upload sa YouTube. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa walang sawang pagsuporta ninyo, sana po ay nakatulong ang video ito sa mga gustong mag-edit sa cellphone. Sana po ay makatulong ang video ito sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!